Anak ng pasig talaga!
Bakit, Don Piping? May problema?
Wala akong karapatang magtanong! Kung may problema man ako, sa akin na lang yon. Naintindihan ba?
Opo, Don Piping!
Wala akong sabing karapatang magtanong o sumagot! Nagkakaintindihan ba tayo? Kung hindi dahil sa karapatang payat na yan, hindi sana naghihirap ang isang Don Piping sa loob ng bilangguan na ito. Pipigain ko na ang natitirang dugo ng garapatang payat na yan!
Eh, Don Piping, paano mo naman siya uubusan ng dugo?
Aray ko! Ako lang ang nakakaalam nun! Ako lang! Ah, Boboy, saan pwedeng kontakin ni Desiree si Kulot? Narinig mo sinabi ko? Saan pwedeng kontakin ni Desiree si Kulot?
No, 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 no.
Ang hirap sa'yo, Don Piping. Pag sumasagot ako sa inyo, sinasampal mo ako! Pag di naman ako sumagot, sinasampal mo rin ako! Saan ko malalagay ang sarili ko sa inyo?
No, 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 no.
Ano ba yan?
Ang tanong ko, ang sagutin mo!
Sasabihin ko na! Sa likod ng sementeryo.
Alam ko na ho, Don Piping.
Magaling. O ngayon, alam mo nang gagawin mo, ha?
Oho.
Halika na, sis. Ihatid kita.
Ingat ka, ah.
Sige po.
Good luck, Desiree. Bye-bye. <laughs> Oh, boy.
No, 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 no.
Eh, Don Piping? Ay!
Bakit sa kanya mo sinabi at hindi sa akin? Paano? Paano nalaman ng grupo ni Joe ang bodega ng epektos natin? Sumagot kayo! Ikaw sumagot ka! Paano?
Ko!
Tarantado mo kayo sasagot sa akin!
Tinatanong niyo ako, Don Piping eh.
Kahit na! Basta ayoko, nasasagot ka sa akin! Maliwanag ba?
Opo.
Tarantado! Ayoko, nasasagot ka sa akin!
Oo. Oo.
Nais kong huntingin niyo ang Joe Estradang yan, durugin! Bibigyan ko ng 100,000 piso ang sino man na makapagdadala sa akin ng ulo ng Joe na yan!
No, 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 no.
Don Piping, paano kung kasama katawan?
Kahit kasama ang katawan o hindi, 100,000 peso!